Kawawa yung pato ko isa, yung lalaki. Yan. Kinatay ng mga aso. Pinagtulungan ng apat na aso. Ayan. May butas yung liig dyan. Siguro naman mabubuhay pa yan. Kasi matagal pa naman, mat-, mahaba kasi ang buhay ng ano. Ayan o. Ayan, naubos na yung balahibo dyan. Ayan o. Kawawa naman o, pinagtulungan ng apat na aso. May mga tuta pa. Kasi doon kasi yan sa baba. Doon sa kapitbahay namin. Kasi mayroon silang apat na babae doon. Siya ang taga taga-upa. <laughs> Yung upa sa Tagalog. Kasalukuyang nagbabayad sa nirerentahan. Pero yung upa dito sa Bohol nakapatong na. Ayan ang resulta. Tatlo kasi ang babae doon. Yan. Yan, doon siya palagi. Kasi yung sa akin, isa. Uh, naka ano na kasi, nakalimlim. Buti na lang, nung pag-duty ko doon sa kabilang bahay, uh, wala pang alas sais ng umaga. Nadaanan namin yan. Talaga namang, wala na, hindi na siya gumagalaw. Talaga namang, wala nang pag-asa. Kung hindi namin nadaanan yon, sigurado patay. Buti na lang nakatayo pa. Ayan. Pagdating namin dito eh, hindi pa yan nakatayo. Tapos paggali, pagbalik ko galing sa trabaho, ayan, nakatayo na siya. Tapos padahan-dahan na siyang kumain. Yung aso kasi nila, ilang pato na yan pinatay. Pero pina, ano, hinayaan ko na lang kasi ayaw ko yung, ayaw ko kasi yung gulo. Kaya kung mamatay man, ilibing. Pero may puruhan itong mabuhay kasi nakatayo eh. Yan, naka, ano, kinulong na lang namin. Kasi ano, para hindi siya makagala muna. Yan. Yan oh. May ilang taon na ito sa amin eh. Malak, ma, ano na, matagal na. Na, nahinga, ano, talaga namang hingal na hingal na siya nung, ayan, humarap. Yan oh. Yan. Dumudugo. Parang nagdudugo pa rin, nagdudugo pa rin kasi, yan oh, pulang-pula yung dibdib niya. Yung liig niya, mayroon ng butas. Nabutas na yung liig niyan. Buti na lang at nakatayo siya. Kawawa. Ayan. Binigyan na lang siya ng pagkain dito. Ayan, dahan-dahan kinain niya. Ayan. Tapos, tubig.
Para hindi na sa lalabas. Ayan. Kawawa. Ayan o. Wawa ang pato-pato ko. Pato-pato ko. Kawawa pato ko eh. Buti na lang nadaanan namin. Nako. Kung hindi, sigurado. Akala ko'y patay na talaga. Binitbit namin. Bumalik kami dito. Binitbit. Tapos, ayan, iniwan. Pagbalik ko, ayan na. Nakatayo na siya. Ha? Wawa naman yung tiktik namin. Hindi nga namin sinasaktan. Yung ibang aso ang, ano, nananakit sa kanya. Ayan, oh. Kawawa. Patiktik. Patiktik. Huwag ka nang gumala doon, ha. Babayaan mo na yung pato na hindi na mangitlog. Ha? Huwag ka nang pumunta doon. Bayaan mo yung pato nila na ayaw nang mangitlog. Hmm. Dumami yung pato nila nang dahil sa'yo. Tapos, ganyan ang ganti nila sa iyo, ano? Aso? Siguro, hinabol niya yung babae. Tapos, akala ng aso, baka nag-away. Edi yun, siya ang hinabol ng mga aso. Kawawa naman. Ayan, oh. Oh. Diba? Lapit, lapit. Oh, ayan. Ayan, oh. Hmm. Mabubuhay ka, ha? Hmm. Magsikap kang mabuhay, ha? Ayan, oh. Hindi nga kita kinatay. No? Tapos, aso lang pala ang kakatay sa'yo. Ay, siya. Eh, bakit ganyan yung aso, eh? Hindi naman na nga, ah, ano yung itik ko sa ano, aso. Ayan ang anak niya. Ayan. Ayan. Yan ang anak niyang si Patutin. Hindi natuloy ang patutin niyan. Oh, ayan. Ayan. Hindi natuloy ang patutin niyan. Yun. Titik. Titik. Mabuhay ka, ha. Titik, kasi wala nang partner yung asawa mo. Nag-iisa ka lang. Ha? Buhay ikaw, ha? Wawa naman. Chus. Chus, wawa naman niya pato ko. Wawa. Pinagtulungan ng apat na aso. Sumali pa yung mga tuta. Talaga naman.
Oh, yung anak niya, oh. Oh, gusto ring humarap. Mm, sige, sige, manalamin ka. Sige. Yan ang anak niya. Sige, sige, manalamin ka. Kakatayin ko sana ito eh. Hindi natuloy kasi matanda na yung lalaki, kaya yung papa niya, kaya hindi natuloy. Papatutin sana nito ni ano eh, ni Princio. <laughs> Hindi natuloy. Ayan. Hoy! Saan ka? Hoy! <laughs> Nakalimlim. Ayan oh. Madilim. Ayan oh. <laughs> Madilim. <laughs> Diyan nakalimlim kasi ayan sa butas na yan. Ayan oh. Ayan. Nakalimlim. Nakalimlim. Ayan. Wawa man yung titik na ako. Wawa. Oh. Wawa titik, oy. Wawa. Mabubuhay ka ha. Nilagyan pala ng gamot. Yung namumuti pala ay gamot. Hmm. Kain ka, Tek. Kain, Tek. Kain. Ako'y mag-a-update sa Pukyutan. Yan. Ako'y mag-a-update sa Pukyutan. Ayan oh. Pahaba ay. May bunga pala itong mangga na to. Pahaba ng pahaba. Ayan oh. Ayan oh, pahaba ng pahaba. Paano kaya makalapit dyan? Pahaba ng pahaba yung ano. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Pahaba ng pahaba yung may bunga pa naman isa. <laughs> Paano kaya makukuha yung bunga na yan? Eh, may pukyutan. Ayan oh. Yan. Pahaba ng pahaba yung bahay nila. Ay, hindi pala. Sila pala yan ang nagpatong-patong. Ayan. Yan oh.
Yung kulay, yung nangitim na yan, pahaba ng pahaba. Araw-araw may ano, padagdag ng padagdag ang, siguro nagdagdag ng dagdag yan sila. Ayan o. Nasa sanga, sa sanga ng mangga. Talaga naman. Mayroon pa namang bunga. May bunga pala yan. Talaga. Buhay probinsya. Ang makikita mo sa paligid eh, puro kahoy. Puro kahoy, mga damo, mga ano-ano pa dyan. Yan. Mga saging. Hindi naman namumunga. Yan. Balik ulit tayo sa tiktikan. Tiktik. Tiktik. Wawa tiktik ko. Wawa. Ayan. Tapos, dugi. Yan. Kailangan may update kayo sa aking dugi. Hmm? Tiger. Hinang-hina na ang aking tiger. Ano na siya? Butot, balat, butot, balat, butot, balat. <laughs> Wawa naman yung, wawa naman tiger ko. Butot, balat, butot, balat. Malapit na siya magbutot balat. <laughs> Na, di na kaya niyang tumayo kaagad. Hmm. Butot, balat, butot, balat. Buto kasi to eh. Ayan, ayan. Ayan. Yung paa niya, lumiit na. Yung buntot niya, lumiit na rin. Ayan. Kagabi, muntik nang tumae sa higaan <laughs> namin. Doy! Buntik ka nang tumae sa higaan namin kagabi ah. Muntik nang inabot. Sagot. Paano kasi hindi nyo ako pinadaan? Taing-tai na ako, hindi nyo ako pinadaan kaya yun. Tatai na sana ako. Buti bumangon si Papa. <laughs> Eh, nakabikaka na kasi. Ayan, nakabikaka na kasi. Kaya, alam na, tatae. Kasi nakaharang ang paa ni Mama. Nakaharang kasi paa mo, Mama. Kaya, tatai na sana ako. Kasi ulyanin na kasi ako, Mama eh.
Na? Ulyanin ng aking tiger, oy. Pero lalab namin yan. Um, pag kung sino ang sino sa aming dalawa ang wala, hahanapin niya. No? Kaninang madaling araw, akala ko sino yung nasa labas ng C R, yun pala siya na. Kahit uh, halos hindi na kayang maglakad papunta doon kasi nga mahina na. Sinikap pa rin niyang makarating doon, pa mahanap lang niya si mama. Oo. No? Lalab kasi, kaya. Kaya pala sabi nila, pag ang aso daw eh, naramdaman nila na mahal mo, kahit hindi sila tao, pero pinaramdam rin nila mahal, mahal rin tayo niya. Ayan. Bye-bye na, Doy. Kay punta na ako doon sa kabila, Doy. Bye. Bye-bye, Doy. Bye.